Inspiring na masasabi ang naging takbo ng buhay ni Ai-Ai delas Alas na dumaan sa maraming pagsubok bago narating ang posisyong kinalalagyan niya sa ngayon at makamit ang titulo bilang Comedy Queen. Sa matagumpay na showbiz career at nabigyan ng maayos na buhay ang pamilya, tila wala pa din sa bokabularyo ni Ai-Ai ang tumigil at ma-explore pa ang mga bagay-bagay. Gaano nga ba siya kayaman? The Philippines Showbiz List presents ai-ai delas Alas Life and Showbiz Success Story. Family Background. Ipinanganak noong November 11, 1964 sa Calatagan, Batangas bilang si Martina Eileen Hernandez de las Alas sa kanyang mga magulang na sina Rosendo at Gregoria de las Alas, si Ai-Ai ang pang-anim at bunsong babae sa pitong magkakapatid. Ang kanyang ama ay isang magsasaka habang ang ina ay isang plain housewife. Hindi din lingid sa kaalaman ng marami na ampon si Ai-Ai. Pero iba ang kaso niya kumpara sa karaniwang istoryang alam ng karamihan tungkol sa mga ampon. Hindi siya ipinamigay, kundi hiningi. Hindi inabandona, kundi ipinambayad ng utang na loob. Dahil sa hirap ng buhay, ang mga magulang ni Ai-Ai, tinutulungan ang mga ito ng kanyang auntie Justa, ang mas nakakaangat na matandang dalagang kapatid ng kanyang ama na isang engineer para pag-aralin ang mga kapatid niya at iba pang pamangkin. Nang ipagbuntis si Ai-Ai at that time, nagsabi si Justa na kapag babae, ito ay kukuhanin niya. Isang taong gulang pa lamang siya nang dalhin sa bahay ng auntie Justa niya sa Manila at mula noon ay hindi na niya muling nasilayan ang Calatagan. 7 taon naman daw siya nang malaman niyang ampun siya at buhay na buhay ang mga magulang niya. Aminado si Ai-Ai na nagkaroon siya ng resentment noon sa pareho niyang adoptive at biological mother. Kay Justa dahil bukod sa lagi itong busy at wala sa tabi niya, ay napaka-istrikto daw nito. Sa sobrang tapang at pagiging istrikto nito kapag nagalit, siya ay napapalo ng ilang beses sa bahay at napagsasalitaan ng hindi maganda. May pagkakataon na siya ay nasuntok sa ulo dahil akala nito ay nagsinungaling at tumakas siya sa eskwelahan. Ngunit nilinaw ni Ai-Ai na may mga pagkakataon na humingi naman ito ng tawad sa kanya. Sa ibang paraan katulad ng pagbibigay ng regalo. Malaki din anyang pasasalamat niya sa kanyang adoptive mother dahil sa lahat ng ginusto niya ay pilit ibinigay nito. Nag-aartista-artista na si Ai-Ai nang muli siyang kumonekta sa tunay niyang mga magulang at napatawad ang mga ito sa lahat ng nangyari. Showbiz career. Bagamat napunta sa may kayang tiyahin, hindi nag-alabuhay prinsesa si Ai-Ai kung saan ay pinasok niya ang iba't ibang trabaho. Katunayan, nagtrabaho siya bilang sales lady sa isang sikat na clothing store sa Makati at pinangarap na maging isang flight attendant. Naging sekretary rin siya sa Bulwagang Gantimpala noong 1985 na magtapos siya ng degree sa Mass Communication mula sa Far Eastern University. Ngunit sadyang iba ang tinadhana para kay Ai-Ai. Kakagraduate lang niya ng kolehiyo nang maging stand-up comedian siya sa comedy bars. Napunta siya sa comedy bar dahil sa isang barkada niyang mahilig sa sing-along.
Dahil mahigpit ang adoptive mother, nakakalabas lamang siya kapag nagtatampo at naglalayas. Isang beses na naglayas, isinama si Ai-Ai ng kaibigan at dahil nalasing, pinakanta siya. Kahit hindi siya marunong kumanta, natuwa ang may-ari dahil todo ang performance niya at inimbitahan na mag-perform ng regular. Dito siya nagsimulang kumanta at mag-host sa comedy bar. Noong panahon na yon, si Ai-Ai pa lang ang babaeng nagpe-perform sa sing-along bars at mayroong talent fee na 200 a night. Naging mahirap ang pagsasanay, pero ito ang naging daan ni Ai-Ai sa industriya ng showbiz nang madiskubre siya ng dalawang movie reporters noong panahon na yon. Madalas na tambay doon at tawang-tawa sa kanyang mga performance. Dahil dito, kinuha siya ng mga reporters at pinag-perform at dito nagsimula ang kanyang showbiz career. 24 years old lamang si Ai-Ai ng mga panahong yon, pero sa edad na 25 ay agad siyang nabuntis sa panganay na si Sancho, anak niya with the late stage actor na si Ray Maltezo de la Cruz. Hindi na dapat siya tutuloy noon sa showbiz dahil ang alam niya kapag nabuntis siya ay wala ng career. Hanggang sa nakilala naman niya ang singer-actor na si Miguel Vera. Nagkaroon sila ng dalawang anak, sila Nicolo at Sofia. Mga toddlers pa lang ang mga bata na maghiwalay sila ni Miguel, kaya naging single mother si Ai-Ai ng tatlong anak. Hindi ito naging madali para sa kanya, lalo pat late naman dumating sa buhay niya ang mga blessings ng showbiz. Nagsimula ang television career niya sa GMA7 noong 1990 sa late night musical variety show na RSVP. Bukod dito, nagkaroon din siya ng pagkakataon na gawin ang dati niyang ginagawa sa musical show na Sing Galing, kung saan ay itinanghal si Ai-Ai bilang Best Game Show Host ng Star Awards for Television. Pero noong 2000, kinuha ng ABS-CBN ang kanyang serbisyo at pinapirma siya ng exclusive contract. Pumirma rin si Ai-Ai ng kontrata sa Star Cinema at nabigyan siya ng pagkakataon na maipakita ang kanyang kakayahan na magpatawa sa harap ng maraming tao. Noon pa man, alam na ni Ai-Ai na ang pagiging komedyante ang tatahakin niyang karera sa showbiz, kaya naman sobra niya itong pinahahalagahan. Dumating ang kanyang big break sa showbiz noong 2003 matapos na gumawa ng kasaysayan sa box office ang pinagbidahan niyang Ang Tanging Ina na nagkaroon ng sequel. Nakita din ang husay ni Ai-Ai bilang isang komedyante sa iba pang pelikula tulad ng Ang Cute ng Ina Mo, kung saan nakamit niya ang Best Movie Actress Award mula PMPC Star Awards for Movies. Naging superheroine siya sa Volta noong 2004 at naipakita niya na kaya niya makipagsabayan kay megastar Sharon Cuneta sa BFF o Best Friends Forever noong 2009. Mula noon, nagsunod-sunod na ang mga hit movie ni Ai-Ai sa Star Cinema. Nabigyan din siya ng pagkakataon na makapagtanghal sa entablado sa kanyang comedy concert na halos lahat ay sold out at naging patok sa kanyang mga tagahanga. Dahilan para din siya bansagang comedy concert queen.
Naglabas din si Ai-Ai ng kanyang unang album sa Star Records na pinamagatang Ang Tanging Ina Nyo. Tampok dito ang 6 na mga novelty songs. Maliban sa pagiging singer-actress, ay namahala din ng career si Ai-Ai. Siya naging talent manager ng Filipino hip-hop collective na Ex-Battalion sa loob ng isang maikling panahon. Pinalawak pa ni Ai-Ai ang kanyang sakop sa larangang ito sa pagiging film producer. Katunayan, siya ay nakapag-produce ng ilang mga pelikulang kanyang pinagbidahan katulad ng Enteng ng Ina Mo, Sister Rakas at Kung Fu Divas. Bukod pa rito ay pinamamahalaan din ni Ai-Ai ang Martina Eileen de las Alas Productions na kilala rin bilang Meda Productions, isang film production company dito sa bansa. Ang mga tampok na pelikula ng Meda Productions ay kinabibilangan ang My Bebe Love, #KiligPaMore. Sa kasalukuyan ay nasa bakuran ng GMA si Ai-Ai matapos ang paglilipat niya noong 2015. Business Ventures. Alam na alam ni Ai-Ai na ang karera sa showbiz ay hindi panghabang buhay. Bukas siya sa pagsasabi na malaking bagay ang dasal, positibong disposisyon at tiyaga sa trabaho para maiahon ang sarili sa hirap sa buhay. Dala kanyang pangarap na magtagumpay, hindi siya nanatili sa iisang lugar, bagkus ay mas pinalawak pa niya ang kanyang kaalaman at kakayahan. Katunayan, bukod sa pag-aartista ay pinasok din ni Ai-Ai ang mundo ng pagnenegosyo. Sinimulan niya ito noong 2005 sa pagiging restaurateur sa pamamagitan ng Ai Charap, isang Filipino-Chinese na restaurant. Nahalina siya sa lutuing ito kaya pinanatili niya ito na ngayon ay kilala na bilang Chiang Ai Express. Noong September 2018, binuksan naman ni Ai-Ai ang kanyang restaurant business, ang Ai Shan Fusion. At sa kasagsagan ng pandemya noong 2020, upang magkaroon ng karagdagang kita, sinimulan naman niya ang kanyang food business na tinawag na Martinez Breads and Pastries. Kahit na bago pa siya sa industriya ng pagbe-bake, nakatanggap ng positibong feedback mula sa kanyang mga kaibigan at customers ang kanyang sariling ube pandesal. Katunayan, ang bread and pastry business na ito ay dinala ni Ai-Ai sa Amerika. Talagang kinareer niya ito dahil upang madagdagan ang kaalaman sa pinasok na negosyo, nag-aral si Ai-Ai ng pastry making sa Academy of Pastry and Culinary Arts ng Treston International College sa Taguig City. Maliban sa mga nabanggit, marami pang ibang food franchise ang Comedy Queen at ang tagumpay na ito ang katuparan anya sa pangarap niya na magkaroon ng food empire. Hindi na nga nagpaawat pa si Ai-Ai dahil nitong taon, nagdesisyon siyang magbitiw bilang artistic director ng isang elderly facility sa San Francisco, California para harapin ang kanyang bagong negosyo. Kabilang sa pinaghahandaan niya noon pa man ay paninirahan sa Amerika. Mula pa noong 2015 ay may green card na si Ai-Ai kaya eligible na siya for US citizenship application. Katunayan, bumili siya ng bahay sa Amerika na magiging permanent residence nila ng kanyang mga anak. Noong 2022, nagsimulang mamalagi doon si Ai-Ai para sa application niya ng US citizenship. Sa pangarap niyang ito, kasabay niya ang mister na si Gerald Sibayan. All out ang ibinigay na suporta ni Ai-Ai kay Gerald sa kabila ng kanilang 30 years age gap matapos silang makasal noong 2017.
Pinagtapos niya ito upang maging ganap na piloto at tinulungan upang maging ganap na US citizen. Malayo sa mga mata ng publiko, si Ai-Ai ay namumuhay ng isang normal na buhay sa San Francisco na itinuturing niyang pangalawang tahanan. Ayon sa kanya, lubos na niyang naaangkop ang kanyang sarili sa buhay sa ibang bansa kasama si Gerald. Sa kabila ng maraming parangal na natamo sa kanyang karera, itinuturing din ni Ai-Ai na ang pagiging isang mabuting asawa at ina ang pinakamalaking tagumpay at kayamanan sa kanyang buhay. Pero ang lahat ng ito ay biglang nagbago. Ang inaakala ni Ai-Ai na tunay na kayamanang pag-ibig na natagpuan sa piling ni Gerald ay natuldukan. Nitong November 11, 2024, kinumpirma ni Ai-Ai ang hiwalayan nila ni Gerald. Kaugnay ng pangyayaring ito, ilang araw bago pa isapubliko ni Ai-Ai ay ikatlo niyang failed marriage, nagpabatid siya sa kung ano ang tunay na kayamanan. Sa kanyang Facebook post noong November 2, kalakip na kanyang larawan, ibinahagi niya ang mensaheng, "Health is the greatest gift, contentment is the greatest wealth, to God be the glory."